Hihiwain niyo po ng maninipis para po maganda. Ayan, ganyan lang po.
Saan mo nga yan? Yun o.
Okay.
Hugas na po yan.
Ito unahin mo, matigas, luya.
Ito ba yung thumb size natin na luya?
Ito.
<laughs> Tinuro mo eh.
<laughs> Sorry. <laughs>
Ito po yung luya.
Okay na, hindi magsalita. Okay lang. Sige, go. Dire-diretso lang. Na, palitan mo na yun. Okay. Hindi na. Sige, dire-diretso lang. Kasi nai-erase naman yung ano niyan eh, salita. Tapos napapalitan. Documentation lang natin to eh. Yes. Waha mo, baka mamaya. Okay lang.
Okay na yan?
Konti pa.
Tama na yan?
Ayan.
Sige pa.
Dagdagan mo pa. Okay. Sige. Oh, madalas tayo.
First prototype.
Ilala ko na ba?
Oo, oh, lock mo na yan. Titingnan natin yan kung ilang araw yan mag-ano.
Ang sukang.
<laughs> So, yan yung pinukuha. Para meron tayo yung ano. So, yan. Sobra siya. So, ito na ang aming first prototype. Ang aming sukang. <laughs> Yan. Okay.
Tasting time.
Oo, ito na nga yung ano. <laughs> Wala, pinatikman ko na sa kanya yung binili ko, yung binigay sa akin.
No, ano yung inaano mo sa akin?
Ito.
Okay, good morning, partner.
Good morning!
Yan. So, ito yung ating ano, no? Ito yung ating first episode ng ating vlogging.
Okay. No, kasi nga
Nandito ngayon tayo, no? Ano ngayon? April 11. So, papunta tayo dun sa Cavite para kumuha nung ano natin, nung ating raw materials dun sa ginawa natin na ano, na pinoformulate natin na sausawan, no? Na parang baka in the future, siyempre maging big business yan. So, andito. Ayan yung ano.
Ah, ito yung papaya.
Ayan, ang original na ano, fermentation. Ang ating, so talagang ano pa siya, maganda rito.
Magandang umaga po.
Tapayan pa nung araw na. Pero ngayon, mga drum-drum na rin. Ayan, mga drum-drum.
Hindi masarap sa drum.
Ah.
Ah.
Pagka hindi nilagay sa tapayan, parang hindi masyadong maano ang asim.
Ayun.
Iba talaga yung ano, ano.
So, ito ang aming ano, source ng aming tunay na suka. Hindi namin sasabihin pangalan. <laughs> Kasi papakyawin na namin to.
Secret. <laughs>
Asahan mo. <laughs>
Para sure kami ang aming raw materials ay maganda. Ano? <laughs> Mukhasim. Mukhasim. Ano, anong lasa?
Maasim. Kaya lang iba yung pagkaasim niya eh.
Siyempre.
Hindi katulad. Hindi pa naman meron din.
Ayan, sir. Yan ang rest.
Pag alis natin, aba, paano yung pahinga niyan? Ayun. <laughs> 30 minutes nga madali ka, 30 minutes. Okay, hello. Magandang araw mga ka-R&R. Andito kami ngayon ng partner ko.
Yes, yes. Mm.
So, nagagawa kami ngayon, no? Ng aming first batch ng aming Irok Natural Vinegar.
Mhm.
So, ayan. On process kami ngayon. So, ayan. Kabalatan na namin yung aming mga ingredients. So, for docu lang namin to. Docu. Para meron kaming record na kami mismo nag-start na itong ano to, nung hobby business natin. Ayan.
Okey.
Partner, ano masasabi mo? Okay ba? Mahirap ba?
Sakto lang, tamang-tama lang. Mm. Hindi naman gaanong mahirap.
Oo.
Oo.
Oo, nag-i-enjoy kasi marunong naman tayo sa kitchen.
Nag-e-enjoy naman tayo, nag-e-enjoy tayo.
Marunong tayo magluto.
Oo.
Kaya, yan, kami nagbalat, kami.
Basta kumpleto yung ingredients, walang problema.
Yan mga ingredients na tunay na ingredients, no?
Mm.
So, may-maintain namin na yan yung mga ingredients talaga namin yan. Pure na. Ito, nabili rin namin to sa